Welcome back sa Pinoy Hugot T V. Dito, hindi lang basta balita, may kilig, may intriga, at may puso. Kung gusto mo ng real-time updates sa mga paborito mong artista, make sure to like, share, at subscribe para lagi kang una sa chika. Kagabi sa Araneta Coliseum, naging mainit ang spotlight nang makita si Donny Pangilinan na masayang nakikisayaw kay Vice Ganda sa gitna ng nakakakilig at nakakaaliw na concert ni Meme. Kitang-kita sa mga videos at photos mula sa fans ang energy at good vibes na dala ng dalawa. Ngunit habang todo enjoy si Donny sa moment, napansin ng maraming DonBelle fans na tila hinahanap si Belle Mariano sa venue. Marami ang nagtatanong kung bakit hindi sila magkasama ngayong special night, lalo pat kilala ang DonBelle sa pagiging inseparable sa mga ganitong events. Sa kabila nito, naging trending pa rin sa social media ang clips ng sayawan nina Donny at Vice, at may mga nagsabing baka surprise lang ni Belle para sa fans ang dahilan kung bakit wala siya sa concert. Nakakatuwa silang tingnan, pero iba pa rin pag may Belle sa tabi ni Donny. Baka may work si Belle kagabi, pero suportado pa rin niya si Donny. Isang gabi na puno ng tawanan, musika, at intriga, kaya't hindi nakapagtatakang trending topic ulit si Donny, Vice, at Belle sa social media. At yan ang fresh at kilig-filled na chika ngayong araw mula sa Pinoy Hugot T V. Kung gusto mo pang mas updated sa mga eksena sa showbiz na hindi mo dapat palampasin, ay like, ay share, at huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli, dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan may hugot, may kilig, at may kwento.